Nag-file kami ng plunder. Ako mismo, nag-file ako sa Office of the Ombudsman noong 2016. Kasama nga doon as an attachment yung mga bank accounts sa BPI na sinabi ko. Kinonfirm yan ng overall Deputy Ombudsman na totoo yung mga bank accounts na sinabi ko. Tapos humihingi siya noon sa Anti-Money Laundering Council nung report. Ang ginawa ni Duterte, tinanggal niya sa pwesto yung lead investigator, yung overall Deputy Ombudsman, si Arthur Carandang. Tapos doon nila hininto yung investigation. Doon mo makikita kung paano niya ginagamit yung kapangyarihan para proteksyonan yung sarili niya. Sino ang korte ang hawak ng kaso niya? Eh, halos lahat ng Supreme Court justices siya nag-appoint. Tapos alam din ng mga tao, alam ng lahat na siya, gumagamit siya ng death squads. So sinong testigo, prosecutor at judge ang maglalakas loob na hahawak sa kaso nito? Alam niyo, nung ito kasing kanyang communications group, no? Ang kanilang palaging pananaw na ang kanilang baraha na mabigat is si Duterte. Na pagka nilabas nila si Duterte at kung ano-ano man ang sabihin, ay quiet na lahat. Matatakot na or malalaman nila, tatanggapin na lang kung ano man. Pero yun yung panahon na nakapwesto sila, na talagang tinatakot nila lahat. Pero ngayon, hindi na ganun. Nakita ng mga kababayan natin kung ano-anong kalokohan ang pinagsasabi niyan linggo-linggo ng COVID, ano? So, nakita na nila, ito lang pala ito. Ampaw pala ito, no? Itong tao na ito. So, wala nang bisa. Or kung meron man, yung talagang yung mga panatiko na lang nila, yung mga, minsan yung mga ibang OFWs na naniniwala pa rin, hindi alam yung nangyari dito, o kaya yung mga kababayan niya sa Davao City, kanya ilan na lang yung mga talagang panatiko. Pero iba na, hindi na ngayon ganun. Wala nang effect yung kanilang mga salaysay. At yun na nga, I agree, sinabi mo, lalo patuloy siyang napahamak, pati yung anak niya. Maaring sabihin niyang, okay, he drew attention to himself. Pero temporary lang yan. Kasi pwedeng babalik at babalik doon sa anak niya kasi malaki yung problema eh. Hindi na ipaliwanag yung 600 million, ano, na confidential funds. Saan mo nga ba dinala? DepEd ka, no? Tapos, ngayon, pag sinilip pa yung Davao, naku, mas malaki ang problema nito ni Vice President Sara, no? Kasi yun, mahirap ipaliwanag yun. Kasi yung peace and order funds, kailangan nun resibo. Yung confidential funds, kahit sabihin yung kung ano-ano, sige, pero that alone is very scandalous. Pero ito, talagang hihimatayin yung mga tao pag nakita nilang billion-billion talaga pala ang winawaldas ng mga Dutertes sa Davao City.
Kapag ka naniwala ka sa mga vlogger na bayaran, katulad po nitong mga DD sheets na vlogger na ito na mga bayaran, hindi po sa atin niya nagmula, kung hindi sa mismong kasamahan po nila na si Nino Barzaga. Ayon kay Nino Barzaga, mga bayaran ang DDS vlogger. Eh, tanga ka. Kaya ang naniniwala lamang dito sa mga DD sheets na ito ay kapwa po nila tanga o kaya uto-uto. Eh bakit? Paano po natin masasabi na ang katunayan na sila po yung mga uto-uto? Hindi naman maikakaila na sa nakalipas na administrasyon, napakalala po ng sitwasyon. Sabi nila tahimik daw po ang bayan, hindi po yun totoo. Gaano karami ang namatay na Pilipino sa panahon po ni Rodrigo Duterte? Ayon po dito sa balita, bago magtapos ang panunungkulan nitong si Rodrigo Duterte, June 24, 2022, 6 years of blood and violence, people we lost under Duterte. Basahin po natin ang balita. Manila, Philippines, there is no denying that the rhetoric of President Rodrigo Duterte is one that promoted violence. Over the past 6 years, kill and other related words were a staple in his public speeches. And more often than not, this violent rhetoric did not just stay as words but had become policies that targeted many sectors in society, most especially the most vulnerable. It's not that Duterte himself did the killings, but his policies made a culture of impunity the norm in the Philippines. Hindi maikakaila ito na sa panahon ng panunungkulan nitong si Rodrigo Duterte, kaliwat kanan ang tumutumbang kapwa po natin Pilipino. Ang masaklap, hindi naman lahat yon ay may kasalanan sa batas. Marami pong mga inosenteng sibilyan ang napatay dahil po sa kalukuhan na bloody drug war nitong si Rodrigo Duterte. Tuloy natin. Philippine Human Rights Information Center Executive Director Nimia Pimentel Simbulan said that Duterte's legacy would be the institutionalization of state violence in the country, adding that he has done this not just in his war on drugs but also in other aspects of governance. At hindi po ito maikakaila. In fact, hindi pa nga pangulo itong si Rodrigo Duterte, eh inamin niya po sa television show niya sa SMNI na siya po ay nagbabayad gamit ang confidential funds para magpapatay ng tao, partikular sa City of Davao. Yan po ay nanggaling mismo sa kanyang bibig. Hindi po yan natin paninira. Siya mismo ang umamin na siya po ay nagpapatay using confidential funds. At isa sa interview na napanood po natin Itong si Rodrigo Duterte, inamin niya sa harapan ng media na 3 tao ang kanyang pinatay at hindi niya mabilang ang dami ng bullets na tumama doon sa mga taong kanyang pinatay. Tuloy po natin. As Duterte steps down from office, Rappler takes a look at the number of lives lost in different sectors during his administration. Ito po, hindi po ito nagsisinungaling na figure. Hindi porket binalita ito ng Rappler, hindi totoo. Ito po ay nakatatak sa ating mga datos. Ilan po ang namatay na mga kapwa po natin Pilipino? 6,252 individuals in police anti-drug operations as of May 2022. 427 activists, human rights defenders, grassroots organizers as of December 2021. 166 land and environmental defenders as of December 2020. 23 journalists, media workers as of April 2022. 66 judges, lawyers, prosecutors as of December 2021. And 28 mayors, vice mayors as of December 2021. Tapos palalabasin mo ngayon, Maharlika na napakagulo ng kasalukuyang gobyerno? Eh kung titingnan mo ang datos na ito, wala pa sa 1% sa mga namatay sa panahon ng Duterte administration. O kaya malaking kasinungalingan ang sinasabi po nitong si Maharlika. Tuloy po natin ang binabasa po natin balita. Drug war victims. Duterte waged a war against illegal drugs in the Philippines, but at the end of his 6-year term, there is still no strong indication that he really ended or even just dented this problem. Totoo po yan. In fact, makatapos na makatapos ng kanyang administrasyon, kaliwat kanan ang napakalaking napaghuhuli ng Marcos administration. Ang katumbas na pagkakahuli nitong nakaraan lamang na almost 2 years na panunungkulan ng ating mahal na Pangulo ay halos katumbas na ng 6 na taon na panunungkulan ng Duterte administration. Tapos, ang maganda sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, nauhuli ang mga big time, nauhuli ang mga drug lord, pero halos walang namamatay sa mga police operations. O kaya, kung ikukumpara mo, Maharlika, eh, talagang brutal ang pinupuon ninyong si Rodrigo Duterte. At ganyan kayong mga tangang DD sheets. Gustong-gusto ninyo na ang pinupuon ninyo brutal, bastos, manyakis, o kung ano-ano pa. Minumura ang Diyos, ang konstitusyon sinabihan na piece of paper lamang at dapat ipamunas sa puwet.
He succeeded, however, at smudging roads and alleys across the country red with blood. His drug war campaign targeted the poorest communities, killing alleged drug personalities without them seeing a day in court. Pero yung kanyang kumpare na drug lord na mismong kanyang Director General sa Philippine Drug Enforcement Agency ang nagsabi na yun ay drug lord na wala na lamang parang bula dito sa Pilipinas. Ang tinutukoy po natin si Peter Lim, kumpare nitong si Rodrigo Duterte, isang identified drug lord. Government data shows that at least 6,252 people were killed in police anti-drug operations from July 1, 2016 to May 31, 2022. This number does not include those killed by unidentified perpetrators, also called victims of vigilante-style killings, whom human rights group estimate to be between 27,000 and 30,000. Ganon karami. Rappler, in September 2020, obtained government data showing that at least 7,884 drug suspects had been killed by the police since Duterte assumed office in 2016 until August 31, 2020. Tapos, ngayon sasabihin ninyo, makatarungan, merong public safety and order sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kalokohan yon. Na linlang nyo lamang ang publiko dahil kayong mga vlogger nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon kay Nino Barzaga, ay nababayaran. Kaya pinapakita nyo ngayon sa publiko at report kayo ng report, vlog kayo ng vlog na kunyari magaling ang Duterte administration. Pero nagising na ang katotohanan sa ang mga Pilipino sa katotohanan sa kasalukuyan na wala ang pagiging pinuno ni Rodrigo Duterte sa loob ng 6 na taon ay isa sa malaking pagkakamali sa kasaysayan ng Pilipinas.